Because mas matindi yung treatment na pinagdaanan ko recently. And ayoko ibalita sa mga tao na hirap ako, pagod ako. Why should I burden people when everybody has their own burden na kailangan lang malagpasan? Or alam ko na walang tigil ang ulan sa atin ngayon. Ubod ng init sa araw, tapos by the afternoon, umuulan na, binabagyo, may mga baha. And thank you sa lahat ng mga nagdadasal for me, pero ayokong pabigatin ang dala nila. Let's keep it na positive na yes, gumagaling ako, pero as I told you earlier, may mga natamaan na blood vessels. So, kailangan ko pang magpalakas. Pero because you're you and I love you, so I can reveal to everybody na hopefully sa last quarter ng taon bago magpasko, I'll be back in the Philippines.
Oo.
And it just really depends kasi uh, may pagdadaanan ako mga test. Isa doon yung M R I with contrast dye. Doon ako natatakot. Kasi um, yun yung test na hihiga ka, papasok ka, tapos meron parang malaking machine na gano'n, tapos maingay siya.
Ano yun? Mm.
Kahit bigyan ka ng noise cancellation, maririnig mo pa rin and you're there for up close to one hour. Pero merong isushoot sa'yo na may kulay yung dye, tapos sa buong katawan mo dadaan yan. May fear ako kasi the last time I had that done was way back twenty nineteen. Eh, ang mga allergy nag-evolve. Pero inassure naman ako na kaya ko daw kasi kung na-survive ko yon and bago kami umalis ng Pilipinas, so this would be twenty twenty-two, nakapag-P E T scan na ako. Yun yung para malaman kung may cancer ka. Clear ako doon and kinaya ko naman yung in-inject sa akin ng panahon na yon. So, eto ngayon, it's very similar daw yung i-inject sa'yo and makikita magla-light up yan sa screen kung may mga blockage yung mga vessels. And if I clear that at kinaya, then pwede nang ituloy sa Pilipinas yung treatment sa akin.
Oh.
May mga gamot doon na hindi available dun sa mga binibigay sa akin ngayon. Wala sa atin. Pero pwede naman daw na there are three hospitals in the Philippines na pwedeng mag-import ng gamot, except that the requirement is kailangan ang magbibigay sa akin is a rheumatoid specialist. Yun yung para sa mga kagaya ng masakit ko na I think pag autoimmune kasi, alam na ng lahat na it can never be cured. Pero pwede kang mag-remission. In other words, pwedeng mabawasan yung mga symptoms.
Or pabagalin.
Pero forever nandun. And then, um, so it's either a rheumatoid specialist, an anesthesiologist, or a surgeon na magbibigay sa'yo ng gamot. So parang mahaba pa yung proseso bago ako gumaling. So kung umuwi ako, it would mean another one year and a half to two years na yung gamot kailangan patuloy that I'm taking it. So mahaba pa to talaga. And alam ko na si Kuya Noel nagsabi sa'yo na kailangan pagpunta niyo dito, hindi kayo nanggaling sa ibang lugar.
Kasi nga, right now, wala akong panlaban sa ibang mga sakit. Pag lumalabas kami, I'm still wearing a mask kasi hindi ako pwedeng mahawa. Kung kunyari, kayo, malalabanan niyo ang lagnat. Kung magkaroon kayo ng flu, ubot, sipon, kaya niyo. Sa akin, yung simpleng ubot, sipon, automatic magiging pneumonia. So, hirap pa ako. Kailangan nilang palakasin pa yung resistensya ko. And then after that, sana makauwi na ako. Because ang tagal ko nang hindi nakikita yung mga kamag-anak ko, pinsan ko, yung mga, well, meron akong mga very close friends na ilang beses nang lumipad dito para lang samahan ako or para makita yung mga bata or para pag nako-confine ako sa ospital, nandun sila para bantayan ako.
Mm.
And I'm very grateful for that. Pero I miss home, of course. I miss the people and mahirap din na si Kuya Josh nandun, umuwi, bumabalik dito. Eh, ayaw nang bumalik.
Mm, ayaw talaga.
Yeah, gusto niya tal- Yes, gusto niya talaga sa
Ayaw niya nang bumalik dito?
Happy siya sa Tarlac, eh.
Tarlac. Oo, doon siya happy.
<laughs>
So yun ang challenge sa'yo, kailangan ikaw ang bumalik, kayo.
Yes. Although, minsan nakakausap ko at nako-convince ko na sunduin niya ako, pero hindi pa kami sigurado doon. Tapos ito dahil nga it's true yung <laughs> sinabi niya, umiiyak ako talaga nung palipad sila at hindi ko talaga kinaya.
Mm. Oo.
I wanted him to be home for the third death anniversary of Noy para makapagsimba siya, dumalaw siya, pero hindi ko talaga kinaya.
<chuckles> Tito Noy.
Iyak ako ng iyak nung paalis na siya. So, sina- and kasi nung time na yon, um, tatlong treatment ang pinagdaanan ko, nanghihina talaga ako. And it's true also that yung emotions mo na-affect pag nanghihina ka. So sabi ko, Bem, hindi ko kayang umalis ka.
Hmm.
So pero ngayon sinabi ko sa sarili ko, he really has to go kasi kailangan niya magpa-interview dun sa schools, tatlong schools sa pinagpipilian, but he needs to go for a face-to-face.
Mm.
And um, may mga exam siya na parang to see kung anong aptitude, eh, yung parang kung anong level, kasi may posibleng pwede siyang ma-accelerate pa.
Oh, yeah.
So I'm praying for that.
Ah.
And I also want,
Mm.
Siyempre mana sa nanay.
I don't want to repeat kay Bim kung ano yung pinagdaanan ko dahil I really did not have a teenage life. Ang mom ko naging presidente when I was fifteen. So, he's taken care of me for so long. Feeling lang giniginaw ako.
Yes.
Hindi ako tinatablan kasi yung mga gamot ko, umiinit yung
<laughs>
Ah, talaga.
dugo.